Hello, mga kababayan! By this time, guys, alam na alam na natin na natanggal ang spokesperson ng PNP Anti-Cybercrime Group spokesperson na si Police Captain Michelle Sabino, di ba? Nag-ugat to dahil dun sa pakikipag-collab niya o partnership kay Rendonlabador. Kung saan nga, di ba, pinacebook live ni Rendon yung raid. So, guys, ano ba masasabi ko? Actually, ang topic ko talaga dito ay si Rendon, di ba? Kasi, sabi naman ni Toni Fowler, si Rendon daw ang pinaka-plastic na tao sa social media. Alam niyo kung bakit? Sinasabi niya yon kasi daw sa personal naman daw ay mabait naman daw tong si Rendon. Kumbaga, parang front niya lang itong pinapakita niya sa atin sa social media, no? Sa tingin ko naman, medyo tama naman si Miss Toni Fowler, no? Kasi parang ang nakikita ko dun sa personality ni Rendon, no? Kung uunawain ko siya, tapos titignan ko yung mga galawan niya, no? Kasi guys, si Rendon, bali ang nag-start siya ng kanyang career sa social media bilang motivational speaker. So, kumbaga man, gusto niya i-motivate yung mga tao towards success, no? Pero, hindi yun nagtagumpay. Alam niyo bakit, guys? Kasi, kaya hindi nagtagumpay si Rendon bilang motivational speaker kasi sa human nature natin, guys, no? Kahit ano pang motivation o sino pa mang motivational speaker ang marinig natin o kahit gaano pa kaganda yung mga quotes sa Facebook, sa YouTube, no, sa libro. Pero kasi ang motivation nanggagaling yan mismo sa tao. Kumbaga man, kahit siguro magaganda na yung sinabi ni Rendon, hindi nagkaroon ng impact, no, sa mga taong Pilipino. Kasi ang mga taong Pilipino, mga tamad yan. Tayo, kumbaga man, mas maraming tamad sa atin, kaya nga mahirap tayo eh. Kasi mas marami yung tambay, tapos ayaw pumasok sa trabaho, mas gusto na lang na nasa bahay kahit magdildil ng asin, kahit sardinas o itlog lang ang ulam, di ba? Okay na sa kanila yon. Ang mahalaga, wag sila mapagod, no? Kaya nga, mas marami dito sa atin ang ratio ng mahirap kaysa sa mayaman. So, dito, hindi nagtagumpay si Rendon. Hindi dahil sa may kasalanan siya. Kasi nga, ang tao talagang ano yan eh. Ang mag-motivate lang sa kanya, personal. Halimbawa, Nasagad siya sa hirap, di ba? Kumbaga man eh, halos wala na silang makain pamilya. Halos sinumpa na niya yung buhay niya. So, ang naiisip na lang niyang kaparaanan para makaahon dun sa kahirapan niya ay maging successful. Kumbaga, minsan yung experiences ng tao talaga ang nagda-drive sa kanya para magtagumpay siya. Tapos sa akibatan niya ng unang-una, prayers yan ah. Tapos yung pagsusumikap. So, kumbaga man, so hindi siya nagtagumpay bilang motivational speaker. So, sumunod, dahil di siya gano'ng nagtagumpay doon, inatake naman niya yung mga artista na wala namang ginagawa sa kanya tulad ni Cocomartin, si Bitoy, si Michaelv. Tapos yung mga may sinasabing mga artista dito sa social media, sasagutin niya, sasakyan niya, di ba? Tapos, ang naging impact, kasi parang sablay, no? Yung mga sinasabi niya tungkol sa mga tao na yon. So, ngayon, nagalit yung mga tao, mga netizens sa kanya. Kumbaga man, parang naburaot, nabwisit do sa personality niya. Kasi nga, mapagkudalan siya. Kumbaga, yung mga pinagsasabi niya, walang laman. Yung mga tinitira niya, parang hindi naman tama na, halimbawa, nagalit siya kay Cocomartin dahil nga nakakaabala dun sa mga nagtitinda sa Quiapo. Pero, di naman niya alam yung mga nagtitinda doon kahit paano, eh, binibigyan na rin o inaabutan ng production para naman nasa ganon yung konting abala na nagawa nila eh mabayaran ng konti yung kanilang perwisyo. So, ayun na. Sablay na naman siya doon, di ba? Pero may isa siyang ano, tinira na dito gustong gusto ko. Na sa tingin ko tama naman siya. So, nung tinira niya si Viceganda at si Ionperez, no, dahil dun sa kanilang ginawang pag-i-imagine ng icing, no, na masarap nga daw, pero ang connotation talaga nun ay, kumbaga man parang ini-imagine ni Ion yun at saka ni Viceganda na parang tamod yun. So, kumbaga man, kahit anong itago pa nila na nasa isip nila, di ba? Hindi naman talaga maikakaila na ganun yung inaarte nila ni Ion at saka ni Vice na tamod yung hindi icing yun. Ayaw lang nilang aminin pagkakamali nila. So, dito tama si Rendon doon. So, ibig sabihin ko, Guys, huwag tayong magalit sa isang tao na parang pag nabwisit tayo, lahat na lang na sinabi niya mali. At huwag din tayo na maging blind na sunod-sunuran na pag gusto naman natin ang tao, na parang lahat naman na sabihin niya tama kahit mali. Ibig ko sabihin, guys, huwag tayo maging subjective. Yung kung halimbawa si Rendon, no, ganyan ang perception natin sa kanya, nakakabwisit siya. Pero hindi sa lahat ng panahon mali si Rendon. Kay Vice at kay Ion, tama siya. So meron naman na halimbawa, nahangaan mo tong artista na to, kagaya ni Vice at ni Ion na nga. Alam mo na nga mali yung ginawa nila, pagtatanggol mo pa sila sa social media, no? Katarantaduhan yon, kagaguhan yon. Kumbaga nagkakasala ka rin kasi kinukonsinti mo yung alam mo ng mali. Ginagawan mo pa ng excuse. Pero alam naman kasi ni Lord na alam mo na mali yon, pero dahil fanatic pa nung ano na yon ni Vice o ni Ion, no? Pagtatanggol mo, mali yon. So eto na. Dahil sablay siya dun sa kanyang pagbatikos sa mga ibang personalidad, no? Na humantong sa kanyang pagkaka-ban o nawala yung kanyang Facebook account, no? Eh, ayun, nakapagmuni-muni siya na maglaylo. So, dito na. Nung maglaylo naman siya, de medyo natahimik ng konti, pero for a while lang yon. Tapos, lumutang ulit si Rendon. Sa paglutang ni Rendon, ano na, nakipag-collab na siya dito sa PNP. Na ayun na nga, may nagsumbong daw sa kanya tungkol sa isang lending app na namamahiya, nananakot, nagbibigay ng mga threats doon sa mga hindi nakakabayad. So ayun na, nilusob na ng PNP, Anti-Cybercrime Group, yung ano, pinaka-opisina nung lending app na yun sa Makati, nakasama siya kung saan naman Facebook Live niya. So dito na. Dahil nga si Rendon, no, siya yung inamin naman niya na siya yung social media personality na hindi nag-iisip, no. Inamin niya yon sa interview sa kanya na siya basta lang makapag-post, tapos kung mali siya, mag-sorry na lang siya later on, no? So, ito naman naman nagpahamak sa kanya, yung principle na gagawin niya na lang ang gusto niyang gawin, post now, sorry later, no? So, dito na na, ano, napahamak etong spokesperson ng PNP Anti-Cybercrime Group na si Police Captain Michelle Sabino.
Alam niyo kung bakit? Kasi si Rendon, bida-bida. Dahil nga tira siya ng tira, ang gusto lang niya lagi, parang si Rendon nagkaroon na siya ng sakit na ano siya eh, yung gusto niya, lagi siyang nasa social media, siya yung bida, at ayaw niyang mawala sa limelight, no? Na kumbaga man sa pag-iisip niya paano siya maging relevant sa social media, humantong dun sa parang nag-ala, ano siya, Ben Tulfo, bitag. Na akala naman niya, madali lang ma-achieve yun. Na hindi ganun-ganun yun, may proseso yun, hindi yung basta makapag-jump in kung ano yung idea ang gusto mo, no? Parang hindi ka pwedeng biglang maging ganon nang hindi dumadaan sa proseso. Lahat yan may proseso. Kasi naniniwala ako, yung bitag, halimbawa man, si Sir Ben Tulfo, no? Bago niya narating yung public trust, no? Eh, nagsimula muna siya bilang commentator na reliable. Tapos yung nagkaroon siya ng, kumbaga man eh, yung talagang nakuha niya yung tiwala ng tao. Kasi parang pinakita niya deserving siya, no? Yung parang maganda judgment niya. So, ganon. So, ang masasabi ko lang, no, para kay Rendon, no, na sinasabi naman na mabait naman siya, no. Kaya lang, yung kung paano niya isipin yung pathway niya sa social media, dito siya sumasablay. So, ang masasabi ko lang, sana, no, may makapagpasa nito o sana mapunta to, no, itong YouTube video ko na to, no, mapansin ni Rendon, no. Wala ka naman kasi akong personal sa yung galit or what. Pero, maraming ways para sumikat dito sa social media para maging relevant. Halimbawa, kagaya ni Ninong Ry, nakukuha na niya yung tiwala ng tao, di ba? Nag-umpisa siya sa cooking. Magaling siya magluto, di ba? Hanggang sa napansin siya, kinagiliwan ng tao. Tapos itong ano, Models of Manila, Batang Maynila Toits, no? Mga social media commentators lang sila. Pero kumbaga magaganda naman kasi yung mga sinasabi nila, no? Hindi naman ano, yung parang magaganda yung pag-a-analyze nila sa mga bagay-bagay. So kahit paano, nakikita ko naman, pinopromote ni YouTube yung mga videos nila. So masasabi ko lang, pwede ka naman maging ano, commentator, Rendon, no, sa social media, na ang tao naman kasi, ano eh, kung makikita naman na maganda naman yung pagtalakay mo, maganda naman yung kung paano mo na-analyze yung mga bagay-bagay at katanggap-tanggap, no, sa kanila kung paano mo inanalyze yun, no? Na parang hindi ka naman bias. Parang objective ang dating mo, hindi subjective, no? Eh, igagalang naman ng tao yung opinion mo. Na malay mo, no, magiging in ka pa rin sa pagiging commentator. Pwede rin naman kung halimbawa gusto mo maging food vlogger, no? Kasi ako naniniwala, no, guys, no? Si Rendon, nandito na siya sa social media. Kung ayaw naman niya mawala sa social media, wala naman tayong magagawa doon dahil wala naman siyang ginagawang harm sa atin, no? Ang sinasabi ko lang, pagbutihin niya yung trabaho niya para maging relevant siya. At hindi yung basta lang siya tira ng tira. Pwede naman na hindi mo naman i-post agad yan eh. Halimbawa, kagaya ko. Kahit na sinasabi mo na ito yung latest na ano, topic sa YouTube o sa politika, ako hindi ako agad yung basta makakuda lang. Kasi ano eh, ayoko na baka nakakuha na pala ako ng tiwala sa mga viewers ko. Tapos meron palang halimbawa, akala niya puro tama sasabihin ko. Makapag-feed pa ako ng mali. So ako i-analyze ko muna, tapos pinakikinggan ko rin yung mga pinagkakatiwalaan kong YouTubers, no, commentators sa social media. Excuse. <clears throat> Tapos saka ako ibibigay yung input ko kung ano yung paniwala ko doon sa nangyari. Dahil nga nakakalap na ako ng mga iba pang ano, yung kumbaga hindi pwedeng, halimbawa parang isa sa picture, di ba? Parang punit pa lang yung alam mo, nagkumuda ka na. Unfair naman doon sa mga ano subjects, di ba? Unfair doon sa mga taong involved. Pwede namang maghintay-hintay ka pa ng konti, mamaya may darating pala additional information. Tapos kung enough na, no, magiging tama na yung pananaw mo sa both sides. Kahit late yan, kahit hindi naman mo agad na i-post yan, ang mahalaga dito, truth, yung katotohanan ng naibigay mo doon sa manunood mo, na nasa gayon, maging fair ka rin sa kanila, hindi mo inaaksaya yung panahon nila, hindi ka nagiging, ano, nagbibigay ng false information, hanggang sa eventually, mag-gain mo yung trust nila. 'Di ba? Na ikaw pala eh, ano, reliable, no? Na source ng information. Kumbaga makatiwa-tiwala ka. So para sa akin, no, na si Rendon, no, nandiyan na siya, na-interview na nga siya ni Ka Tunying eh.
Magkaroon lang siya ng ano, Rendon, mag-isip-isip ka lang kung baga man, ano ba yung mga nagawa mong mali. Tapos, ang pinakapangit mong prinsipyo is, magpo-post ka agad. Huwag ganun. Mag-research ka. Kaya nagagalit ang tao kasi hindi ka pa napag-research. Ano, na-post mo na. Hindi yan mahi-heal na sorry. Guys, ang mga tayo, ang mga nanonood dito, mga tao. <clears throat> Excuse me, hindi mahi-heal na sorry lang ang mga nagagawa natin damages. Lalo na yung mga nag-comment tayo na hindi naman pala totoo. So, kung ano man yung kagalingan mo, malay mo, magaling ka palang magluto. 'Di ba? O halimbawa, yung pumunta ka sa mga lugar na ibibideo mo. Malawak, malawak ang konsepto ng social media na kung saan pwede ka pa rin sumikat, maging relevant, at maging kamahal-mahal, no? So, ayun lang guys, sinasabi ko lang na si Rendon, hindi naman siya kasi yung ganong kasama. Parang nalilito lang siya paano siya magiging relevant sa social media. So, ayun lang guys, andito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!